Another day, another video na naman tayo ngayon mga mare. So for today's video ay samahan nyo na naman kami at gumagawa kami ng basahan. Wala pa namang pasok mga mare, kaya eto gumagawa kami ng maraming basahan para makabenta kami at makabili kami ng bagong uniforme nila.
Wala. Mala.
Malapit na naman kasi ang pasukan mga mare, kaya habang wala pang pasok ay eto gumagawa ng basahan si Ate Princess at Precious para nga makabili ng school supply.
Kaya.
Kaya ngayon araw-araw na naman kaming gumagawa mga mare para makaipon kami ng maraming basahan at makabenta din kami ng marami.
Che.
Siyempre, kasama din nila ako sa paggawa ng basahan mga mare dahil ang ginawa nila ay halos pot holder lahat at sa akin naman ay yung mga malalaki.
Ke.
Kesa sa mag-cellphone sila maghapon mga mare ay eto ang sinasabi ko sa kanila na gumawa na lang sila ng basahan. Dahil kadalasan sa mga bata ngayon ay halos nagse-cellphone maghapon, kaya sabi ko sa mga anak ko ay gawa na lang ng basahan para makabenta at makabili ng bagong mga gamit para sa eskwela. At syempre makakaipon din sila mga mare para sa pambaon nila para sa pasukan.
At.
Sa totoo lang talaga mga mare ay wala pa talaga akong budget para sa pambili ng mga gamit nila sa eskwela, kaya eto nagsisipag kami sa paggawa ng basahan.
Then. Lalo.
Lalong-lalo na ngayon mga mare, nagkasakit ang asawa ko at ilang araw na na hindi siya pumapasok, kaya kailangan talagang magsipag. Ito din sa mga ginawa nila na basahan mga mare ay pagkatapos nilang gumawa ay syempre chinecheck kung mabuti kung tama ba at kung may mali ba.
Did. Dahil
Minsan hindi maiwasan na magkamali tayo sa paggawa ng basahan mga mare, kaya chinecheck ko talagang mabuti.
T.
Anyway, then sinabi ko nga sa kanila na sa paggawa ng basahan ay kailangan dalawa yung kulay, kaya eto sabi ni Precious ako na nga daw ang magdugtong. Hindi ko pa kasi inaasa sa kanya ang pagdugtong mga mare dahil minsan napakalaki talaga ng tali niya.
Hindi. Kaya.
Kaya sabi ko kay Precious pag nagdudugtong siya ay tawagin niya ako para ako magdugtong ng mga tela. Kaya napakalaking tulong talaga sa akin na natuto din ang mga anak ko sa paggawa ng basahan mga mare dahil nakakatulong na sila sa akin.
Kaya. Ang
Bakasyon lang naman to mga mare dahil sa pasukan, syempre focus na rin sila sa pag-aaral.
Kaya.
Kaya sa mga nanay dyan na katulad ko na nasa bahay lang ay mas maganda talaga na matuto tayo sa paggawa ng basahan. Kung tapos na tayo sa mga gawaing bahay, pag-aasikaso sa mga bata ay pwedeng pwede tayong gumawa.
Han.
Tulad na lang sa akin mga mare, natuto ako at syempre tinuruan ko rin yung mga anak ko kaya ngayon nakakatulong na sila sa akin.
Wa.
Pero ngayon kahit wala kaming order mga mare ay gumagawa pa rin kami para nga pambili namin ng school supply nila.
Pin. Kaya.
Proud na proud ako sa mga anak ko na andyan sila lagi tumutulong sa akin, lalong-lalo na dito sa paggawa ng basahan dahil alam nila nakakatulong na sila at syempre na maglaro sila sa labas ay eto gumagawa sila ng basahan.
Imbis. San.
Anyway, bago ko pala tapusin itong mini vlog sa to ay magpapasalamat ako sa laging nakasuporta sa akin dahil nasa seventy-eight K followers na tayo at road to one hundred K followers mga Marikoy.
Kaya.
Kaya sana'y samahan nyo kaming abutin ang aming mga pangarap at huwag kayong magsawang manood sa aming mga video. So anyway, dito pala sa pot holder mga mare ay si Ate Princess nga gumagawa dito at kinuhanan ko nga ng video at eto naghahabi na nga siya.
So. Siya.
Siyempre sinabi ko na sa kanila na sa paggawa ng basahan ay dapat dalawang kulay ang gagamitin natin at eto nga pink at blue ang ginamit ni Ate Princess. Kaya sa gustong matuto sa paggawa ng basahan ay may full video ako dyan sa aking long form at yun ay step by step.
S. F.
Uulitin ko sa inyo mga mare, ang sukat dito sa hulmahan ng pot holder ay twenty-three centimeters sa lahat ng side at thirteen piraso naman sa mga pako.